O eto mga kapatid, may bagong paraan na ngayon para malaman kung totoong tao ba ang katransaksyon mo online. Yan ang tinatawag na iris scanning. Kung paano yan, alamin sa Frontline Report ni Faith Del Mundo.
Hindi ito sinihan, wala ring anumang binibenta. Pero pinipilahan ang bahaging ito ng isang mall sa San Juan City. May libre kasing paskan dito ng mata ng tao. Gamit ang kamera ng orb, ini-scan ng iris o yung may kulay na bahagi ng mata. Para saan ba ito? Ayon sa kumpanyang World, ang iris scanning ay makatutulong para malaman kung totoong tao ang katransaksyon mo online. Lalo ngayon, laganap ang artificial intelligence o AI at mga deepfake.
It's designed to help you solve for scams and deepfakes online. So it allows you to create an anonymous digital passport that you can use kind of like an advanced CAPTCHA, and it's meant to help humans navigate an AI world.
Alam niyo ba, isa sa mga nagtatag ng iris scanning ay CEO ng kumpanya ng OpenAI na may likha rin ng ChatGPT na si Sam Altman. Pero teka, safe ba yan? Ayon sa kumpanya, wala silang kinukuhang biometrics at impormasyon mula sa taong magpapascan. Hindi rin daw nila ini-store ang larawan ng nakunang iris. Kung gayon, paano ba magpa-iris scan? Maaaring magparehistro ang edad 18 pataas. Ang kailangan lamang gawin ay mag-download ng application at magpabook ng appointment. At saka pumunta sa site. At matapos nga yan, magkakaroon ng maiksing orientation at saka maaari ka na magpa-verify at ipascan ang iyong iris sa tinatawag na orb o yung camera. May matatanggap daw na 39 tokens cryptocurrency ang magpapascan na convertible sa cash gamit ang digital wallet. Approve naman kaya sa ating mga kapatid?
Para rin po mas secure po yung identity ko po as a person po. Marami rin pong mga scammer po.
Sabi po may World ID. Excited naman din ako sa World ID. <laughs> Kung magpunta ka sa ibang bansa, safety raw. Magkakaroon ng, bawa, hindi ka mai-scam, ganun.
Para din po maging safe, iwas ka sa scam, na human po talaga yung kausap mo.
Ayon naman sa Department of Information Communication and Technology o DICT, kung walang nilalabag sa data privacy ang iris scanning, makakatulong pa nga raw ito sa pagsugpo sa mga online scam.
Posible ho na gamitin ho natin to na to verify yung mga gumagamit ng mga iba't ibang mga government systems, nag-on board sa mga government systems natin na tunay na tao itong mga to at hindi ito yung mga bots, hindi ito yung mga troll farms.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.